May batang humihingi ng saklolo sa lumang radyo tuwing 2:00. Nagsasabi siyang nawawala raw siya sa dilim. Ang radyo ay nasa isang klinikang 30 taon nang abandonado. Kagabi, narinig namin taimtim ang kanyang boses sa aming tape. Ngayong gabi, kami naman daw ang huli sa kanyang laro. Lumapit sa akin si Mia sa may kantina ng unibersidad. Mahigpit ang hawak niya sa lumang flyer. Balik-Ulan Clinic. Closed since 1993. "Eric," sabi niya, "gawin natin itong thesis docu. Sabi ng mga taga Sitio San Isidro, may multo raw ng batang announcer sa radyo. Walang kumukuha ng footage. Tayo na." Hindi ako agad pumayag. Hindi ako mahilig sa kulo ng mga abandonadong gusali. Pero kasama namin sina Jessa, ang scriptwriter na adik sa Urban Legends, at Paolo, ang videographer na mahilig sa low-light shots. Sa dulo, nanaig ang thrill. Isang gabi lamang naman, may reel-to-reel recorder ako at sabi ni Mia, magiging viral raw kami. Hapon nang makarating kami sa pakit na daan. Ang Balik-Ulan Clinic ay nakaupo sa liblib na gilid ng bundok, natatakpan ng kawayan at balete. Ang bata nito ay kupas na dilaw. Ang sign na Rural Health Unit ay putik-putik. Bumungad sa amin si Mang Berto, ludi ang kamiseta, may gasag ang pendulum. "Huwag kayong magpapalipas ng 3:00 dyan," paalala niya. "Kapag may narinig kayong sipol, huwag niyong sasagot." Tumango lang si Mia. Palihim niyang isinakay sa backpack ang lapel mic at extra battery pack. Sumipa ang kaluskos ng kahoy habang binubuksan namin ang waiting area. Malamig ang hangin, amoy yodo at luma. Kumukurap ang isang fluorescent tube sa kisame. Sa sulok, nandun pa rin ang na-disconnect ang radyo na tsongkate. Walang plug, walang baterya. Pero, kumpleto pa ang knobs. Nilagay ni Paolo ang camera sa tripod. Si Jessa, nagsimulang maglista ng establishing shots. Hallway na may lumang vaccination poster. Operating room na kulay kalawang. Balete roots na pumasok sa bintana. Isinwitch ko ang reel-to-reel recorder. Sumipol ang magnetic tape. Tahimik. Wala pa ring signal. 2:13 ng hatinggabi. Biglang nagbukas ang radyo, kahit walang kuryente.
Balik-Ulan Broadcast. Paghahanap sa nawawalang bata. Kung sino man ang nakaririnig, tulungan niyo ako.
Boses yon ng batang mga 7 o 8. Pautal, parang nilalamon ng hangin. Napakunot si Jessa. Napalunok si Paolo. Nag-record ang reel ko. Nilalamon ang bawat piraso ng static. Umihip ang hangin. Sumabog ang putol-putol na sipol sa hallway. Pataas ang tono.